Check natin to, check natin. Uy, may dalawang itlog na pala oh. Oh, harvestin na natin sila kasi manggugulo lang yun sa mga nanay nila eh. Sandali ha. Check natin. Yan, hinarvest na natin yung ating albino tsaka lutino. Kasi nanggugulo lang sa nanay at tatay nila eh, may itlog na. Alright. Dito ah. Kasama ko kayo ngayon dito sa mga Dan Palo. Ah, post Dan, sa pale palo pala. Ayan. Come on. Come on mga baby. Sa isa lang, bawal tumakas. Hmm. Alright, alright. Yan. Lipad. Huwag niyong bubilihin yan, ha. Binuli niyo yan. Bahala kayo. Alright. Oh, ito pa isa. Oh, ayan, oh. Bye-bye. Pakabait kayo dyan, ha. Alright. Let's go.